Sa mga pumuluyo sa banwa sang Igbaras, um, I am uh, asking you nga uh, isuportahan ini ang aton mga kabataan, ang aton nga participation sa Kasadyahan because talagsa lang ni nga matabo, no? Kag uh, if uh, other municipalities, if our provincial government uh, takes pride nga nagparticipate kita sini, with more reason nga taga Igbaras, we should be proud, no? This is a source of our collective pride, ang aton nga partisipasyon. So I'm asking you to support this uh, endeavor of our municipality, and I'm sure we will be uh, we will be earning, we will be garnering uh, a lot of goodwill sa aton nga participation, no? Ang aton nga jutay nga gasto nga naghalin mismo sa kaban sang banwa sang Igbaras, tama na kag kagamay ikumparar sa goodwill nga makuha naton sa provincial government. Kadako kaayo ang ginagasto sa provincial government ginatag sa municipal uh, government sa Igbaras because of our cooperation kag collaboration sa programa sa aton gobyerno probinsyal sa idalom ni Governor Toto Defensor.